Sa totoo lang, lang, sa totoo lang, lang, sa totoo lang, lang, sa totoo lang yung lahat. Sa totoo lang, lang, sa totoo lang.
Magandang umaga po.
Magandang tanghali.
Luzon, Visayas, Mindanao.
Magandang hapon. Yeah. Ganda. Kamusta po kayo?
Oo.
Kamusta po kayong lahat?
At, uh, uy, after Easter ito ah. Oh, doon sa mga nag-ano ng Easter, uh, mabuhay kayo kung mga nagbakasyon. Maganda ngayon ang ano ah, ang Easter natin ah.
Maganda ano, ibig sabihin ma maalab, maalab ba yung
Kasi noong mga nakaraang taon, kadalasan pag mga ganitong mga araw, may tinatawag na Carmageddon eh.
karma?
Eh, ikaw ba, ikaw ba na-traffic ka?
Ah, yung traffic. Oo. Hindi, di naman ako lumabas ng Metro Manila eh.
Hindi ka lumabas. Oh, ako naman,
Ah, bakit ba ti di parang parang daw milagro yung patuloy na nagaganap na ano, kaluwagan sa airport sa N A I A.
oh, totoo yun, totoo. Eh, may, ah, na,
Especially ngayon ngayong Easter, Easter holidays. Bakit gano'n, bro, uh, Richard? Ano sa tingin mo? Ah, dahil nga sa pa, pamama, pamamanga, pangangasiwa ni Ramon, ah, yung pinaka-chairman ng project ng conglomerate na yun?
ako? Posible. Posible, o baka maraming nahiya na dyan sa airport na hindi na nagnakaw. Ay, hindi na nagnakaw. Hindi, hindi nag, nag, uh, ano ng mga tao.
<laughs> Nagtanim bala. Ano nga?
Oo. Baka ganun, ganun. Pero hindi, alam mo, maganda ngayon ang airport, ha. Although, uh, facilities-wise, syempre, malayong, malayong, malayo tayo dun sa ibang airport. Pero, procedure-wise, mukhang maganda naman.
Procedural wise.
Mukhang maganda. Mabilis yung ano ko ha, mabilis ngayon at uh, hindi naman ako nakakita ng mga nag-upload, uh, nag, yung ina-upload ng mga tao na hindi pinapayagan. Ma, uh, kudos sa Bureau of Immigration at dito sa mga opisyalis natin ng airport. Sana tuloy-tuloy. At sana, ang kulang na lang is basically improve ng konti pa eh, yung ating facilities. Pero so far, sa ano ho, sa experience ko at sampu ng aking mga mga empleyado sa isang ahensya, no? Uh, wala namang hong problema. Wala ho kami naging problema. Eh, ngayon, tignan natin sa
Sa arrival, kasi yung misis ko, to, sa, from a personal account, for the first time, ah, uh, hindi kami nakakuha na, hindi kami nagpakipagsiksikan, hindi kami nahirapan mag-park.
Oo nga, mukhang maganda eh. Maganda ngayon.
Sa arrival, arrival ng misis ko kasi from Canada about uh, three weeks ago.
Mm.
Parang na, na, nasa, nasa, nasa N A I A ba tayo? Parang taka ako, nananaginip ba ako na, bakit gano'n napaka-smooth dyan sa arrival area?
Ba, o baka naman, ano, marami pang di pa uwi.
<laughs> Hindi.
Di ba?
Ano, nung, ano, before, actually, before Holy Week po yun.
Baka, baka nandun pa sa ano.
Sorry, sorry. Before Holy Week po yun.
Oo. Hindi, ibig sabihin ngayon, baka siguro kaya na-experience namin to, nakokonti lang, baka kasi nandun pa yung mga Pilipino natin, mga kaibigan sa iba't ibang mga bansa.
Yung daraan.
Ah, may, ah, may alam ako na reporter na nasa Japan eh. So, Oh, isang brad din natin yun. Nasa Japan.
Ano re-report? Ah, nagbabakasyon siya.
Nagbabakasyon, oh. Baka marami pa nagbabakasyon kaya hindi na ano, hindi masyadong nag-rush. Hindi nag-congest, no?
Congest, oh, di ba wala pa yung congestion.
Pero pinupuri ho natin yung mga opisyales, mukhang maganda naman at yung Bureau of Immigration, although nalusutan lang kayo mga taga-immigration. Dahil yung isang may syndicated estafa na dyan sa Thailand, no? Eh, binubuo, eh, ginagastos na yung kanilang ninakaw. Pero hindi naman makakauwi yun dito eh. Pag, siguro, bawi na lang immigration, pag uwi nitong taong to, hindi ko na babanggitin yung pangalan, pag uwi ng tao,
Official ba yan? Official yan ng immigration.
hindi, ano, nakatakas, may large-scale syndicated estafa na krimen dito sa Pilipinas.
Baka karaniwan yun, marami.
Tapos nakita, nakita ngayon, nag, nasa Thailand, nag, uh, so, ibig sabihin nakalusot.
Nasa sa Thailand. Nagpapasa na
Eh, tignan natin kung pagbabalik. Baka siguro, pagbalik nun sigurado, baka magano na. Pero hindi ho yan ang pag-uusapan na namin, ha. Ang pag-uusapan namin ay yung mga kumakalat na mga bali-balita. No, dalawa ho yan. No, unahin muna natin yung mayroon daw isang Malacañang official na may sakit.
isang top Malacañang official na may karamdaman. Na serious, ano?
Oo, ngayon, very, ano, very, marami ho kaibigan, maski kanina, nagtatanong sa akin kung sino yung, ah, actually, alam nila eh, na kung ano yung pangalan.
Serious.
Pero ang, ang tanong dyan, medyo may pagkamalisyoso na sinasabi na nagkasakit daw itong taong to, no, na very, very high palace official. Eh, balidado ho ba yan o hindi? Ang sagot, hindi. Kasi alam niyo bakit? Kasi yung sinasabi na na Cardinal Santos itong taong ito, Cardinal Santos ba o isang, <laughs> isang ano, Saint Luke's? Ayan. Ah, di ba paano siya magiging Saint Luke's? Eh, nandun siya sa isang probinsya sa Ilocos. May Saint Luke's ba doon? O may Cardinal Santos? Eh, wala naman ho. Nandun ho sila. So, paano siya mag magkakasa pupunta siyang Saint Luke's? O sasabihin niyo naman, sasabihin naman nila, hindi, baka ineroplano yan, helicopter, magmula Ilocos at nandito kasi mga isa, dalawang oras.
So nahalo So nahaluan agad ng malisya. Nahaluan agad ng, ng malisya yung gano'n, yung ganung chismis.
Pwede rin, pwede rin ganun eh, di ba? So, wag tantanan ho natin yan kasi may national security implications po yung mga pinagsasabi natin.
May
Ang may mga nakikinig po dito, hindi lang sa social media, kundi sa free T V at kung saan-saan, <clears throat> na mga dayuhang mga bansa. Ikalawa, eh hindi yun naman tama na mag, mag-presupposition tayong ganyan na wala naman ho tayong basehan. No? Ang kasi ang maapektuhan dyan, ho, buong bansa. Hindi yung political na faction na yan. Buong bansa. Isipin ninyo, Ha? Eh, marami akong businessman na nakakausap na standby sila sa pagbibigay ng investment sa Pilipinas. Bakit kamo? Because of the political uncertainty. Hindi ko kayo nakakatulong sa ating karaniwang mga ordinaryong mamamayan, no? Dahil yung mga foreign investor at maging yung mga nandito ng mga multinational, eh naka-standby mode lahat because of the uh, uncertainty of the political situation. So, ano ang magiging epekto yan? Ang epekto niyan ay, imbis na magkaroon ng mas dagdag na trabaho yung ating mga manggagawa at mga empleyado, eh wala. Dahil, syempre, yung investor hindi pupunta rito. So, hinay-hinay ho lamang tayo dyan.
Dapat po ito talaga, hindi naman kailangan mag-apura po tayo na makuha po natin katotohanan ng balita. Habang hinihintay po natin ay siguro iwasan na natin yung ganyan, haluan natin ng malisya. Huwag natin haluan ng malisya pang mga hula, pahula-hula tayo.
Oo, dahil ang, ang pakaintindihin ho natin, ang mas importante ngayon, yung buong bansa, yung buong ka, ano, hindi man kayo pabor dito sa liderato na ito, o kung sino man, kung galit man kayo dyan, o whatever, eh dapat, pag mga ganyan ako na may national security aspect, dapat inisinasantabi po natin yan.
Diba? Mas importante po yung kabayan po natin.
Dahil ang, again, maapektuhan ho dito yung ekonomiya natin. Dahil walang pumapasok, walang pumapasok na dayuhang mga kalakal. O, eh, anong, saan tayo kukuha ng, ano, ng mga dagdag na trabaho, di po ba? So, kung ako sa inyo, tantanan nyo yan, dahil hindi kayo nagiging Pilipino niyan eh. Tantanan nyo. O, ikalawa, o, meron daw huhulihin.
Meron na namang huhulihin
Oo, may huhulihin.
na kasama nung dating hinuli.
Correct. O. Hindi, sabihin na natin, Laran, o.
Uh,
Palabas do daw ho yung warrant, uh, diffusion, diffusion orders.
of arrest, diffusion, ayan. Diffusion orders against
Orders. O, ibig sabihin may S. O, diffusion orders ng, siyempre, mga kasama ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte dun sa kaso nila dun sa International Criminal Court.
Duterte. At nangunguna po dyan ay wala pong iba kundi si Senator uh, Ronaldo Bato de la Rosa.
So, eh, siyempre, eh, siya yung arkitekto di umano eh, nung, ano, nung, yung tinatawag na tokhang, no?
E J K. Oo. Atok ha.
So, alam naman niya yun, di ba? In fact, bago nag-Holy uh, Week, nagngangawa siya doon, di ba? At di siya pahuhuli. So, alam niya. No? Yung iba ko mga, mga kasama, si Leonardo at si uh, Oscar Albayalde, ah, uh, yun.
At Oscar Albayalde, may posibilidad. Si, yung isa pa, yung, huwag na natin banggitin.
Ah, uh, oo, kasi yung isa na yon basically, magugulat. Magugulat siya.
Pero lumutang yung pangalan niya, di ba? Pero hindi masyadong malakas ang dating.
Kasi lumalabas,
I mean, malakas. Hindi madalas pala. Hindi madalas lumalabas sa kanyang pangalan.
hindi kasi nakakontrol sa media. Pero lumalabas na itong taong to, eh, merong isang patunay, ebidensya di umano, na ito ay nag-order.
Isa sa nagbigay ng utos. Ah, na very close kasi ito sa, sa dating Pangulo.
At nagbigay ng mga safe houses.
Eh, syempre, officially, no, and personally.
Eh, hindi ko na kuhanin. Eh, bahala na ko kayo dyan kung sino yun. Subscribe and comment. Sino yung sinasabi ko namin dito. Pero malamang sa hindi, uh, baka after the, uh, before the elections yan. Kasi kung after the elections at biglang uh,
Naging mga senador na yan.
mahihirapan na ho talaga yan. Mahirapan ng hulihin.
Kailangan before, so you know, if before the elections po, yung, yung pagdating daw ng mga arrest warrant, eh, ah, diffusion.
Uh, pero hanggang ngayon, na na civilian sila, o civilian sila ngayon, eh, eh tignan ho natin. Nako,
Madali, madali silang bitbitin. <laughs> Ganun ba yun?
madali silang bitbitin.
Madali silang bitbitin.
Yun. O at least magkakasama ulit sila doon, di ba? O.
And then, saka sabi naman ni General De La Rosa, di ba? Talagang yun ang una talaga niyang uh, pa, gusto sa kanyang puso na gusto niya makasama ma, si President Duterte nung nakulong, doon din nakulong doon.
O, parang nagpapahiwatig pa nga siya na gusto niya palit ulo eh.
Di ba sabi niya,
O, di ba?
ganun ba sinabi niya ba yun?
Oo, oo.
Ulit ulo?
Sabi niya, hindi. Pa, ano ko na, makasama siya doon at kung ako man, ako na lang.
Pero ngayon, iba na.
Ayaw ko sa kanya. Eh, bahala siya sa buhay niya.
Iba na ngayon.
<laughs> Kung, kung eh, gusto niya akong palit ulo, eh, di magpalit ulo sila doon.
Pero yung isa po, yung isa lumalabas po, di namin po babanggit yung pangalan, nakakamangha po yung kanyang loyalty. Amazing. Ang kanyang personal and political loyalty.
Eh, eh siyempre, eh, kung,
Yun ang po sa akin. Amazing. Ano ka mo? Parang may binanggit kang pangalan.
kung wala, wala akong sinasabi. Wala akong sinasabi. Basta, tayo po mga kababayan, tayo po mag, dito sa CurrentPh, wala ko kaming sinisilungan dito. Go lang ho kami ng go sa pa- pag-ano ng katotohanan. Sapagkat kung di kami mag-go-go, no? Kung di kami mag-go-go sa katotohanan, eh wala akong mangyari sa atin, di ba? No? At ayaw ho namin, uh, rock solid ho kami laban sa krimen. Kaya ayaw na ayaw namin yan. Kaya palagi kaming go para sa hustisya.
At saka yung tapang po ng Pilipino, dapat po ay eh, talaga pong uh, sinusulong po ng Pilipino na kahit involved sa krimen o hindi. Dapat may tapang po ang Pilipino.
Oo.
Talaga po dumadali po sa ating ugat po yung yung pong ganung uh, dugo po ng mga ating mga bayani.
Pati marami ho talagang galit doon sa tao na yun. Totoo.
Kaya sinasabi ko, si General De La Rosa at itong isang nabanggit namin isang major player dyan po sa E J K.
Mm. Mm.
Dapat naman papahiwatig na, pa, pa, patunayan na sa buong mundo na matapang sila na mga bilang Pilipino.
Eh, dali-dali.
Bita, harapin ang kaso, di ba? Harapin ang kaso na bilang isang bilang hindi lang bilang lalaki, kundi bilang isang tunay na Pilipino. Harapan nila yung kaso, wala naman talaga silang tinatago, di ba?
Ano eh, di, nung mga panahon na yun, eh, gagaling nila, di ba? Mag-utos sila, akala mo, papatay lang ng baka o manok.
Hmm. Nalungkot nga eh.
Eh, di ba? Parang kung mag-order na, ganun-ganun eh, ganun ba yung may malasakit? Kung may malasakit ka sa Di ba?
Para may nababanggit ka na.
Wala. Ito naman. Uh, sinasabi ko lang, di ba? Kasi kung talagang pro, maka-Pilipino ka, no? Mahal mo ang mga Pilipino, di ba? Tapos, all of a sudden, may maririnig ka, naku, pinagpapapatay naman pala, libo-libo, anim na libo, thirty thousand. Di ba? Eh, ganun ba pagmamahal? Mapatay ka ng kapwa Pilipino?
Ganun ba yung pagmamalasakit? Ganun ba yung, parang hindi naman yata.
O, eh, ka, hindi, kasi gina-justify nga na, unjustified is, hindi, mga zombie naman yung mga yan, eh, mga durugista, pagpapatay lahat yan.
Malayong malayo sa ganun, di ba?
Eh, durugista nga ho, ano ba naman kayo? Durugista, ibig sabihin may health condition. Pero kung ang pinagpapapatay yung mga drug pusher, talaga mga talamak talaga ng mga drug lord at mga ano, kemista. Ako wala akong nakita. Wala akong nabalitaan mga kababayan na may kemista kayong pinatay, na may na merong dealer, meron kayong drug lord na pinatay, financier na pinatay, eh wala eh.
Drug dealer kayong pinatay. O drug lord, may pinatay ba kayong drug patay? Wala eh.
Di ba? Maganda sana kung meron sana. At, at naglaban, no?
Para ma-justify.
Hindi, eh, nasabi ni Duterte, di ba?
Oo, para ma-justify yung pagpatay sa kanila.
Sabi niya, eh, hindi, ini-encourage ko na para maglaban. So, ganun ho sana. Eh, wala eh. Ang nakita natin, sanggol. Merong, ano, kabata, puro kabataan, no?
Teenager. Sanggol pa.
Yung iba ho talaga, baka may nakapatay talaga sila ng mga talamak dyan eh. Pero, ang siste ho dyan, eh talamak nga. Talamak sa sakit. Sakit ho yan kasi drug addiction. So, ang anong gagawin mo para easy na lang, papatayin mo? Eh, hindi ho naman tama yun. Kasi buhay pa rin yan. At marami noon namang mga instansya na may mga durugista na nareforma at naging uh, valuable uh, members of society.
Dapat mm, members of society, yung sinasabi niyang restoration sa ating lipunan.
Correct.
So, ang katapat po talaga ng ganyang sakit ay gamot at rehabilitasyon.
Uh, pag tinuldukan mo yung isang ano, ang isang buhay, no?
Di ba ba?
Eh, ano pang go na malasakit mo dyan? Wala, di ba? Batong-bato, nagbabato. Kailangan mong igo? Igo na, you know, patayin? Hindi eh. Di ba? Hindi dapat.
Di pangalan yun, ha? Uh, ano yun?
Oo.
Ibig sabihin,
Dahil lang nagbabato, kailangan mong igo. Oo.
eh, kasi bato ka na rin eh. Di ba? Bato ka, bato ka, kaya pag nagbabato, igogo natin, batuhin ang bala o paputukan ng ano.
Ayun ang sabi ni, ano, di ba? Eh, di ba? Eh, yun yun eh.
Pero ngayon, sa ating, sa kanilang buhay, for them to move forward, mga kaibigan, mga kababayan, ano, dapat nga panindigan nila yung ganyang kaso, ah, panindigan, harapin nila yung ganyang kaso.
Mm.
Harapin nila yung kanilang kaso.
Para sa kat...
At di ba dapat naman may level silang ng accountability rito?
Oh, hindi, ang nakikita ko diyan, tulo, kung mahal niyo ang taong bayan, kung mahal niyo ang bayan, simple lang.
Ano?
Iwasto na ninyo yung ating konsensya. Yun na lang yun. Dahil ang tunay na Pilipino may konsensya. So, may, may pag-ibig sa kapwa-tao yan. So, gagawin yan yung tama. So, talaga nagkamali noong mga panahon na yon, eh panahon para iwasto. Di ba sabi nga ni Vice Presidente Sara Duterte dun sa kanyang uh, Eastern Message, kinakailangan iwasto, putang ina. Ay, hindi, sorry.
Ano ba yun? Ba't, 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 <laughs> ba't nakalusot yun?
Hindi, eh, hindi, di ba may ganon?
Iwas to yung... Ah, may ganun ba siya? Hindi ko na...
Oo. <laughs>
Vice President yan, ha?
Iwasto, mag-ibigan tayo. Mga putang ina ninyo.
Bagay, ganun yung tatay.
Ayun. Nakita mo ba yun?
Parang namana kasi sa tatay, eh, di ba?
Hindi, gina, inaan, ginagaya ko lang yung kumalat na video. Pas, pasensya na ako kayo, mga maka Duterte, ha. Hindi, hindi ko kayo binumura o yung mga pro-Duterte o anti-Duterte or pro-Marcos, anti-Marcos. Wala ho dito. Sinaside ko lang ho yung nakita kong video.
Video.
Ah, na pagkatapos po ng magmanalangin, um, ano yun?
Ah.
Kung ano-ano pang ano, biglang, putang ina niyo, papatay ko kayo.
Di sa video lang po yun.
Yan po yung masarap na maging presidente.
Ano ka mo?
Masarap maging presidente yun. Si Mo, araw-araw kang makakatikim ng mura.
Yung ganun.
Di ba?
Hindi, ano.
Magbayad kayo ng tax nyo, mga putang ina nyo.
Masarap maging presidente, pero hindi presidente ng bayan natin. Presidente ng ibang planeta siguro na napakalayo dito.
O, ewan ko. Oo, sa totoo lang po.
Sa totoo lang po, maraming salamat.
Maraming salamat.